Pinasosoli po, basahin lang natin ng konti. Baka sabihin naman, the sixty billion transmitted by the state health insurer to the National Treasury should be returned by government according to Supreme Court Associate Justice Antonio Kho Junior Okay, bukod po sa mga nauna ng uh, revelasyon tungkol po dito, uh, marami pa pong uh, pinagtibay na revelasyon, no? Dito po sa maling transfer. Matatawag na po nating mali itong pagta-transfer na to dahil sa mga uh, paraan ng pagtatanong ng mga Supreme Court, no? Una, uh, ibang anggulo naman, bu- bukod sa mga natuklasan na natin sa naunang mga oral argument, ibang anggulo na naman po to. Tinatanong po sila, yung mismong ano po ang tinatanong, ah, tungkol po dito sa paano nila nagagamit yung yung uh, pera na nagmumula sa tax. Paano nila hinihingi, no? Ah, uh, yung pala, iba po yung paraan. <laughs> Tama po. <laughs> Yung mga sumasa <laughs> nagtitinda po ng mga ano ano tawag doon, yung mga yung mga chicharon, di ba? Minsan iniisip ko yung mga nagtitinda ng chicharon eh, yung sa lalo ng mga provincial buses. Puta, tapos sa, bababa sila sa, sabi ko makakarating sila ng ibang probinsya, no? Okay. Saan yung venue? Sa Wanchai. Wanchai ba o Chanway? Di ko natatandaan eh. Okay. Hindi po na napuna po rito na hindi po na-observe ng gobyerno yun pong automatic na dinideduct na taxes, no? Yung pong sa sin tax. Yung sin tax po kasi, automatic deduct, deduction po yun. May portion po ng tax na pupunta automatic sa PhilHealth. So, hindi po yun ino-observe pala ng gobyerno natin. Kaya po, malaki po talagang problema nito sa konstitusyon eh. Kaya ang tanong nga rito, ibig nyo sabihin, ah, sabi oh, PhilHealth is not observing what the law requires. So sa madaling salita, hindi po nila sinusunod kung ano yung sinasabi o naaayon sa batas. Ano po yung naaayon sa batas? Yung tax po, yung sin tax portion po niyan, automatic na pupunta sa PhilHealth. Yun daw dapat hinihingi ng PhilHealth. Ngayon, takang-taka rin talaga. Dito nagtataka yung mga Supreme Court eh. Takang-taka sila. Papaano mangyayari na kukunin ng gobyerno yung mga pera ng PhilHealth? Ang question kasi dyan, na ibibigay nyo na ba sa mamamayan yung full, no? Kunwari, uh, benefits, yung full benefits na pwedeng ibigay, nabibigay nyo ba sa, sa mga mamamayan? Kung hindi pa, bakit nyo ipapakuha? Katulad niyan, sinabi, eh, wala po tayong magagawa eh. Uh, from twenty thirteen, buhat yata nung natupad yung PhilHealth na batas, eh ganyan na po kalakaran, hindi po talaga uh, hindi po talaga maano yung mga taga PhilHealth na ibigay sa mga, mga miyembro. Sabi ng Supreme Court, eh kung ganyan po ginagawa ng PhilHealth, bakit hindi nyo pagtatanggalin yung lahat ng uh, namumuno sa PhilHealth? Yung buong board. Kasi baka tinatanggal lang ulo eh. Tapos nariyan pa rin yung PhilHealth board eh. Mag, talagang magtanggalan kayo sa buong PhilHealth, no? Tanggalin nyo talaga yung mga sutil dyan. Magkaroon talaga ng uh, yung top to bottom na pagtatanggalin yung PhilHealth. Kasi hindi po priority ng PhilHealth na ipakuha sa gobyerno yung pera niya. Ang priority ng PhilHealth, mapunta yung benepisyo. Eh sa totoo lang po, halos wala na pong benepisyo sa PhilHealth eh. O ikalawang tanong, one hundred, one hundred po ah, million na katao yung direktang kinakaltasan ng PhilHealth. Pero meron sixty million na direct beneficiary na walang hulog. Okay, one hundred million kasama yung ano ha, kasama yung mga beneficiary ng mga nag- naghulog. So ang laki po pala nung kinakarga ng PhilHealth na wala pong hulog. Around sixty million na katao yung uh, pinagmiyembro nila ng PhilHealth na hindi po naghuhulog. Ngayon, ito po yung problema. Kung hindi nyo po binigyan ng budget sa G A A yan ngayon, Hindi nyo binigyan ng budget para dito sa mga hindi naghuhulog. Pati yung mga hindi naghuhulog, sasagutin na rin na naghuhulog. Alam niyo yun, doble-doble pasakit na. Sa totoo lang po, karamihan na naghuhulog, kaya po naghuhulog yan, malakas ang pangangatawan, nagtatrabaho. Di po ba? Kaya po nakakapaghulog sa PhilHealth dahil malalakas, may kakayahan pa maghanap buhay. Yung mga walang kakayahang maghanap buhay, dapat ang sinasagot, sinasagot naman yan ng gobyerno. Yung permanente na. Halimbawa, yung mga senior citizen, yung mga sina-, yung mga tumatanggap ng mga four Ps, lahat ng tumatanggap ng ayuda, karamihan dyan, hindi po miyembro ng PhilHealth, hindi po naghuhulog sa PhilHealth. Pero may benepisyo po sila ng PhilHealth. Kaya nakakaawa po tayo. Hindi lang tayo ginigisa sa sarili nating mantika, pati yung iba ginigisa sa mantika natin. Masakit na nga pong isipin yun eh, na parang gini, di ba yung kasabihan, ginigisa ka sa sarili mo mantika? Masakit na pong isipin yun, yung ginigisa ka sa sarili mo mantika eh. Paano pa yung i-, yung iba pang tao, ginigisa pa rin sa mantika mo? Di po ba? Kaya malaking-malaking problema talaga itong mga PhilHealth na to. Dapat talaga rito may mga makasuhan. At ang unang dapat makasuhan dito by impeachment, yung nag-allow nito na magta-transfer ka ng illegal. Lumalabas po na illegal talaga yung ginagawa nilang transfer. <laughs> Hindi nga sa sarili lang, Minandro eh. Pati yung iba, ginigisa pa. Yung malalakas, ha, okay lang yung senior citizens eh. Dahil naglingkod na yan eh. Yung buong kalakasan nila, binigay na nila sa, sa mga, ano, di ba? Oh, binigay na nila yung kalakasan nila para sa bansa, para sa pamilya. Eh siguro naman, sa pagtanda nila, dapat kalingain ng bansa at ng pamilya. Pero yung malalakas ngayon, <laughs> na hindi naghahanap buhay, <clears throat> yun yung doon tayo namomroblema. Bakit sa atin lahat ang kaltas, hindi sa kanila? <laughs> Okay.
Okay, administrative absor- absorption lang daw po yan, no? Kung wala pong kakayahang mamuno yung mga taga-PhilHealth, wala talaga. Hindi mo pwedeng pangatwiranan eh. Kung hindi mo, kung sabi kasi hindi raw talaga kayang nakakapagpamigay naman daw ng benepisyo pero sobra pa rin daw yung pera. Hindi yan, usa- kalokohan po yan. Paano magsasobra yung pera? Sobra-sobra po ang pera pag ganito po ang sitwasyon. May pasyente, walang binabayaran kahit singko. <coughs> Dahil siya ay miyembro ng PhilHealth o benepisyaryo ng PhilHealth. Meron na po bang instance na miyembro ka ng PhilHealth, wala ka nang binayaran? Ano sasabihin niyo sobra yung pera? Paano po magsosobra yung pera? O kaya po tama po yung U N na tayo po ay nailagay sa pinaka sa mga alistahan ng mga corrupt na country sa buong mundo. Kasama pa rin po ang Pilipinas. Yung mga pinagmamalaki ninyo na kung anong F T F, F T F, wala pong silbi naman yan. Kung wala rin naman mag-i-invest. In fact, baliktad eh, di ba? Sinasabi ni Claire, ah, dahil po nawala na tayo sa gray list, marami na pong mag-i-invest sa atin. Utot nyo. Alam nyo, ang pagkawala natin, pinakapangunahin, kalokohan niya sinasabi ni Claire, ang pinakapangunahin pagkawala natin dyan, yung nagkaroon tayo ng batas na anti-terrorism law. Hindi nyo alam yun, no? Okay, yung anti-terrorism law, kaya tayo nasa gray list, wala tayong batas noon na anti-terrorism law. Kaya itong mga same people, kung sino po yung nagsasabi na, yehey, wala na tayo sa gray list ng ano, F T F, sila din po yung tumututol sa anti-terrorism law.